Good morning, good morning from the K S A. Ayan po, ayan. Maglilinis kami ngayon sa aming labas. Yan, ito yung kailangan namin bunutin yan. Magbubunot kami. Ayan pa.
Ano yan? Nag-vlog ka, te?
Oo. Tatanggalin namin yan. Ayan pa. Ang dami nating tanggalin.
Uy, hindi pwede itong... Hindi naman pwede itong kutsilyo ko nito.
Babaliin lang yan.
Masisira itong kutsilyo.
Hmm.
Office, harap ng... Di, hanggang doon?
Ayan.
Sa may basurahan?
Di, hanggang dito, atin pa din yata.
Hanggang dyan?
Ay, hindi na.
Hindi ah.
Ayan lang.
Hanggang dito lang, oh. Dito yung ano.
Diyan lang, diyan lang, yan lang, yan lang.
Ito lang, oh.
Basura. Mm-mm. Yan. Maglilinis kami. So, see you guys.
Sawa-sawa ka na.
Ayan na guys. Nabunot na namin yung damo. Ayan. Nagagabot kami ngayon ng damo. Nasa ano kami? Kunyari, nasa farm kami. Naksu! Pero farm na natabi lang pala ng kalsada, harapan ng bahay <laughs> namin. I know guys. It is um, O F W life talaga naman. Yan.
Tapos buhusan.
Tapos after nito, mag-wash out pa tayo. Ito na siya. Teng, dideng. Ang galing ng damo nila, no? Parang pansit. <laughs> Parang seaweed, so. <laughs> Ayan guys, ang linis na. Oh. Tapos na kami naglinis. Yung yan, di na namin kinuha lahat yan kasi hindi yan sa amin. So ito lang yung nilinis namin yan. Yan, tinanggalan. Yan. Tsaka ito. Yan, linis namin. Yan. Tsaka dun. Diba? Ganda na. So see you. Thank you so much for watching.